Wow! Amazing!
Lahat ng bagay dito sa mundo ay may hangganan. Ito nga pala ang aming alaga na si Brownie. Ito po ay 18 years old na po siya. Masakit po sa damdamin na tayo po ay dumarating sa punto ng ganito, na hindi lahat ng oras ay puro saya lang. Ito ay binigay namin para sa kanya, para bigyan siya ng respeto at pagpapahalaga sa aming buhay hanggang sa huli niyang na makapiling kami. Masakit po talaga ito sa aming damdamin. Pero kailangan natin mag-move on kasi kahit sila ay lumisan, ang memories ay mananatili sa bawat isa sa atin. Yan lang ang lagi nating iisipin na wala nang hirap. Siya nga pala, si Brownie po talaga ay napunta sa amin nang siya ay mga 2 years old pa lang, ng mga time na yon. Tapos kami na po ang nagpatuloy na mag-alaga sa kanya hanggang sa huli. At ganito po ang nangyari sa kanya. Siya po ay nagkaroon ng heat stroke nung kasagsagan ng kauna-unahang tindi ng init. Isa po siya sa mga na-heat stroke, tapos lumaban po siya ng 3 araw. At ayan po, hindi na rin niya kinayaya at ayan, run free Brownie. Ayan. Masakit po talaga sa aming damdamin itong pangyayari na ito. Pero gusto ko pong ipabahagi sa inyo na kahit po sila ay aso lang, kahit papaano hanggang sa huli ay bigyan din natin sila ng pagpaparangal o respeto. Yun po. Hindi po lahat, alam ko, ng tao ay makakaintindi sa mga ganito. Pero para sa amin pong pamilya, isa siya sa napakalaking bahagi ng aming pamilya for 18 years. Isipin nyo naman yan, 18 years. Diba? Ang tagal ng pinagsamahan namin. Ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, sa inyong pagpapanood. Ito ay na-share ko lang talaga dahil
Parang gumagalaw yung sa
pinagmamalaki ko po na siya ay naging mabuting aso sa aming lahat. Siya ay never kong nakitang naging makulit siya, kundi siya ay may isip, nakakaintindi, at mabait na aso sa amin.
At bilang isang respeto, kaya namin ito ginawa sa kanya. Di ko nga rin akalain nung araw na yan dahil akala ko ihahatid lang namin siya dyan at ipapakremate lang. Pero yung setup kasi ng crematorium or pet crematorium ay ganyan. Meron po talagang maigsi na pagmamaalam para sa mga mahal sa buhay. Binibigyan po talaga ng chance na makita siya hanggang sa huli bago mo lang siya i-procedure nila. Napakasakit po.
Magkasama talaga, grabe. Napaka ano talaga yun.
Ito po yung lugar kung saan nila pinoproseso po yung pagki-cremate. Ang mga pet o alaga po ay nakabukod po ang kanilang crematorium sa tao. Yan po ay dito sa Havens of Angels po yan dito sa Antipolo sa amin. At yung mga employee dyan ay sobrang maasikaso naman po silang lahat dyan. Nakakalungkot, pero kailangan natin mag-move forward sa buhay. At least hindi tayo nakokonsensya dahil hindi natin siya iniwan hanggang sa huli. Minahal natin siya hanggang sa huli. Nandyan tayo hanggang sa huli. Ito na siya.
Ay, dyan lang naman eh. Ano yung abo niya?
Oh, nagkuha si kuya ng balahibo niya. Para remembrance niya.
Kasi lalagyan ng abo.
Ito. At ito na siya. Nakuha natin. Ito na. Nakalagay siya sa dito sa box na to. Diba? Run free, Brownie, run free. We love you so much.